Guys, nandito kami sa bahay ni Belen at nagpatawag kami ng magmamanicure.
Puntahan na natin.
Eh, pupunta na natin at interviewin.
Uh,
Asan?
Guys, nandito na tayo at magtatanong na tayo.
Te, pwede po magtanong?
Hmm. O sige, magtanong ka na.
Ano po pangalan niyo, te?
Ah, Juliet.
Ilang taon na po kayo nagmamanicure?
Ah, dalawa, dalawang taon at kalahati.
Bakit mo naman napili ang trabaho na ito?
Ah, sideline na rin bilang housewife.
Ano po ang mga kagamitan na ginagamit nyo pang mamanicure?
Ito lang, simple lang. Ito, una, nail cutter, nipper, ito, pusher. Ito lang naman kadalasan ng ah, madaling gamitin ng mga manicurista eh.
Nililinis nyo ba, ay, nililinis mo ba ang iyong ga- kagamitan?
Oo naman, kailangan i-disinfect mo muna ang mga kagamitan mo upang hindi magkaroon ng impeksyon ang iyong mga customer. O, diba?
Ano ang mga pagsubok sa pagmamanicure?
Ah, minsan may mga na, mga ma-encounter ka ng mga customer na mga masusungit, tsaka minsan yung mga sensitive, ayaw nila na nasusugatan yung mga kamay nila. Kaya kailangan maging maingat ka.
Last na tanong na lang po. Ano ang mga ipapayo mo sa mga estudyante na gusto din magmanicure?
Ah, kung gusto niyo talaga ang pagmamanicure, eh di gawin ninyo kasi ku- madali lang naman yan eh. Diba? Pagpraktisan, mag-practice lang kayo. O, ano, magsimula na tayo, maglinis.
Opo.
Opo.
Pat muna pre. Sabay ano.
Po ang mga ginagamit ni ate pang manicure.
Ano, nail cutter muna natin. Ano, gusto mo bang maiksi?
Okay lang po kahit na maiksi.
Ay, Jane, punta ka na.
Kami mag-meeting. Emergency.
Emergency meeting.
Ito pala magka-manicure.
Dapat ako nga eh. Sabi ko sa'yo eh.
Pahinga ka ng kuko mo.
Ang dumi kasi.
Papa-black ko nga dapat eh. Katulad kay Jom.
Black. Hindi naman maganda tingnan yung black.
Ayun yun nun, ano,
Sila daw si Wednesday Addams.
Parang,
Ito na ang kinalabasan.
uy, ano ka ba?